Yon mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan ha, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nat-, nandito na tayo sa Daungan. O, nakagatas tayo kaninang umaga. At lusong tayo sa Ortiz, kasama natin si Boss Andy. Ayan na, dala natin yung power uh, kapsak na spray. Mag-ano tayo? Mag-spray tayo ng pandamo. Yung paikot ng pilapil, saka yung paligi doon sa may farm one. Saka tignan na natin yung ano, yung palay. Tapos syempre, mananakati tayo. Walang sakati yung mga kalabaw natin. Yan, paalis na kami ni Boss Andy. Paalis na kami. Lusong tayo sa Ortiz. Uh, tignan natin yung palay. Baka yung palay siguro kahit na hindi na patubigan yun. Maano na eh. Uh, dilaw na siguro, halos dilaw na lahat yun. Inaano ko sa mga ano mga boss, sa bandang katapusan ng buwan na to. Kaya first week ng March ngayon, April. Pwede na yung ano, pwede na ipalay. O susunod natin yung ano na, yung mais sa farm one. Apat na buwan na bukas. nineteen na ba ngayon? Oo, apat na buwan na yung ano, yung mais na ano natin, patuka. Apat na buwan na. Mabilis din pala yung ano, nasa ano nga pala yun? one hundred ninety days. one hundred days sa ano, sa katapusan. Yung palay. Tapos yung ano, sa katapusan, four months and ten days. Yung ano, yung mais. Ayan. Uh, lusong na muna tayo. Oh. Ano boy? Hindi ka na mahirap paandarin? Yun oh. One click. Oh, uh, yun nga, pinagawa natin tong ano. Pinakondisyon natin yung ano na ang bangka natin. Kaya yun, nakita nyo, one click lang. Oh, tara na, let's go. Oh, let us run.
Okay, alright. You know, nasadsad yung barko. Yun mga boss, dito na tayo sa Farm one. Baba muna natin gamit. O ano. <clears throat> Ay ko! Ay ko, ay ko, ay ko. Ito yung ano natin, oh. Yung damo na yan. Paikot. Paikot, paikot, ikot. Yun oh. Tuyo na sila. Apat na buwan na kayo bukas. Yan oh, boss, apat na buwan na bukas yan. Apat na buwan na bukas ang mais. <coughs> Yan, ano natin to para di kumapal. Mano naman kasing kunin ng ano. Madalang pa. May mga mais natin, oh. Oh, di ba? Yung mga mais natin. Malapit na malapit na rin. Halos kasabay lang nung ano yan, yung palay. Mauunay ano, maunay palay. Sa bagay, hindi pa tayo nakakaano ng kung magkano yung ano ngayon. Mababa yung presyo ng mais. Yung mga mais natin, oh. Tuyo na. Oh. Mga tuyo na sila. Oh, di ba? Pag umabot ng apat na buwan at kalahati yan, yung mga bunga niya naka ano na. Naka yuko na. Yan, oh. Magbubuklat tayo ng isa. Yan, oh. Ano na, oh. Tigas na. Kung maganda lang yung presyo, saka kung mahabol tayo ng presyo, pwede na yan. Apat na buwan na eh. Yung iba nga, dati ano lang, kulang apat na buwan, pinaan eh. Pwede na.
Punta muna kaya natin palay. O mamaya na lang. Kain muna siguro tayo. Para dire-diretso ano. Kukuha din tayo ng ano, ng sakate. Yun mga boss, tapos na tayong kumain. Ayan. Grabe pala yung taas ng bangka natin. O, punta natin yung pare, tignan natin. Tapos kuha tayo ng ano doon, sakate. Ito sa gilid ng pilapil. Kahit na tig isang bigkis lang kami ni Boss Andy. Kahit isang bigkis lang. Tapos doon tayo kukuha doon sa dulo. Ito, pinagkuhaan dati natin kasi di na lumaki gawa nung maano, ma, hindi na natutubigan. Kaya spray lang lang natin para di gano'n lumabong. <clears throat> Yan, tignan muna natin yung palay. Kung ano na ang lagay ng palay natin. Yan mga boss yung palay oh. Oh. Ganda ng bunga oh. Mapintog. Ayan, mabasa pa na may lupa oh. Ah, sige na ako na Elvin, di na nagpatubig. Nagpatuyo na ito. Eh, ito, pwede na natin kunin sa kati to. Makapal na rin. Pinagkuhanan natin dati. Ganda ng palay natin mga boss oh. Bawi! Tingnan mo boss oh. Tingnan mo yung ano. Yung pinakabunga nyo. O diba? Sa ano nga, katapusan pwede na to. Sa katapusan pwede na. Yan, hindi na natin patutubigan yan. Ano na rin. Halos dilaw na rin yung ano. Yan o, parang nakalatag yung ano, bunga. O, diba? Yan, hindi na ganong dumami ano. Yung nakataba, gawa nung hindi na natin pinatubigan. Ganda ng palay. Maganda. Yan o. Ito may tubig-tubig pa mga paso. Yan. Hmm. Tambugkos. Yan, ganda ng palay. Sa palay man lang makabawi tayo. Yan, baka ano lang din yan. Para bigas. Kaso nga lang, mas maganda pa nga yung ano ng palay na yun, yung presyo. Yung presyo, presyo daw ng palay mga boss, ano? twenty-five hanggang twenty-six. Kalahati ng mais. Yung mais ano lang, thirteen, fourteen.
Ano? May tubig-tubig pa dito. Pero maganda ng palay. Dito halos dumapa na rin. Pati kaya akong karling. Halos dumapa na rin. Ito, pwede natin kunin yung pagkain ng ano to. Gaya ng kalabaw. Yan, kahit di na patubigan niya. May to, uh, basa pa na yung lupa niya. Yan. Ay. Yan o. Lumabas tong ano. Oh. Ganda ng palay. Oh. Malapit na, malapit na, malapit na talaga. Hmm, kunin natin yung ano na to. Sakate. Kahit na isang bigkis lang. Ay, yung kay Apong Carling din, nakadapa na rin. Oh. Mas dilaw yung kay Apong Carling kaysa dito sa atin ah. Yung dahon nito dahil nga napatabaan pa ng huli, berde pa yung dahon. Yung kay Apong Carling, dilaw na dilaw no. Tapos yung kay Kurek Rek, tapos yung kay Tita Agnes. Kuha tayo sa kate. Silibon. Ano nga ba sa? Yung atin, berde pa yung dahon. Dahil napatabaan pa natin ng huli ito eh. Yung pampasalubong. Pero bawi naman sa bunga. Mapintog yung bunga. Ito din naman kay Apong Carling. Mapintog din, din naman yung bunga. Yan. Sa kanya halos dilaw na yung dahon, no? Kaysa dito sa atin. No? Berde pa. <clears throat> Lalo na yung pinakabana. Itong balisuso natin, no? Berdeng berde pa yung dahon. Ayan. Pero yung bunga dilaw na. Yung dahon lang. Ito dilaw na yung dahon, saka yung bunga. Yung sa atin, berde pa yung dahon, yung bunga dilaw na rin. Yan, kaganda. Dumapa na. <laughs> Itong kay ano din, dumapa rin. No? Kaya Apong Carling. Ayun. Matanda na pala yung ano dito. Yung sakate. Kaya di na natin kinuha. Medyo matanda na. Ayan, hindi tayo makadaan sa pilapil. Mahirapan tayong dumaan. Gawa noong nakahandig yung kay Apong Carling dito sa pilapil. Tapos ito yung atin. Daming nakadapa. Ano? Nakadapa. Oh. Nakadapa siya.
Tulungan na lang siguro natin si Boss Hans. Punuin yung isang ano, yung isang bigkis. Lapit na to. Katapusan, pwede na siguro to. Pero magdala na tayo ng sample. Kukuha tayo ng mga sampung ano mamaya. Pakita natin kay tatay yung bunga ng ano, palay. Sampung ano ba? Tangkay. Tangkay kita natin. Yun. Hindi na kailangan patubigan. Nagpapa ano na lang ng bunga. Baga sa ano, nag, nagpapatanda na lang ng bunga. Halos nakadapa yung atin ah. Ano? Madaming nakadapa dito. Halos nakadapa. Halos nakadapa ay palay. Hmm. Sabi nga nila, isa lang yung ano dyan. Ibig sabihin, mabigat yung bunga ng palay. May tinamaan din ng papulo-pulo. Oh. Tingnan mo boss, may tama to. Yan, pag ganyan yung ano, yung itsura ng dahon. Yan, ito sa ano na yan. Saka to. Oh, agad maano yung katawan niya, malambot. Hindi pala nakikita. Yan mga boss, malambot yung pinakakatawan niya. Yan yung punggos. Ayan, oh. Ayan, katulad nun. Yung nakapulo na yan. Saka yung gilid na to. Punggos. Saka to. Ayan yung tinamaan natin mga boss ng ano, palay. Ayan o. Maano yung pinaka ano niya, katawan. Napunggos yan. Ayan o. Yan lang naman o. Oh, tingnan mo mga boss yung ano, pinakailalim mo. Ito lang naman. May tinamaan pa tayo dito sa tabing pilapil pa. Ayan o. Gilid ng pilapil na yan. Saka yun. Yung pulutok na yun. Oh. Maupas yung ilalim mga boss. Oh. Yan o. Parang may tama yung puno. Oh. Yan mga boss. Oh. Yan sinasabing ano, May tama sa puno. Agad ano, tuyo. Saka yung anting na maraming bu bunga hindi on. Naglaman, oh. Konti lang naman to. Ito lang. Hanggang dito lang. Yan, hanggang dito. Tapos hanggang doon. Gilid lang naman. Tapos yung pulo na yun. Mga boss. Titingnan lang natin baka may harabas. Sa gawing bundok daw, sabi ni Kuya Naro, yung mga palay daw, hinaharabas. Wala naman pala dito. Yung mga uod ba? Pinuputol yung inuhay ng palay. Dito wala naman. Doon lang pala mo, ano, dumapa. Ito isang pitak na to. Dito may dumapa man konti lang. Saka yun doon. Sa gawin na yan. Ayan. Tulungan natin si Boss Andy. Anim na to. Dalawa pa. Dalawa. Pero pwede na siguro to, anim. Matanda ano, matanda yung sakati dito. Layo pa sa anim dito. Kahit konti lang. Yun mga boss. Nakadalawang bigkis din kami maliit ni Boss Andy. Hindi naman kasing ano nito. Kasi uh, hindi naman ganun kalaki. Pero pwede na rin. Ito, saka yung isa. Nandun. Matanda yan na, na ano dito eh. Yung takati. Kuha na tayo doon sa dulo. Medyo ano pa yun. Hindi ko. Ay, magaan din pala. Yan, mga boss. Nakapagpahinga na tayo. Nakapainom na rin. Yan. Tingnan natin yung sakati doon sa dulo. Nakati muna tayo ngayon. O meron tayo mag, ano, mag, mag-spray mamayang hapon. Baka pa nang halik ako ba? Yan, mga boss, kainit. Mm-hmm. Tingnan natin nandito. Kunti lang nandito. Sabagay, makakailang ano na rin to.
Spray din natin to. Ano na muna natin? Kunin muna natin sa kate bago natin spray. Hmm. Mainit sa Pinas. Yan mga boss, ito na yung itsura ng mga mais pala natin dito sa dulo. Umikot tayo doon sa tawa. Gilid ni Apong Kaling, halos ganyan na rin yung ano, yung dating ng mais. Tinitingnan nga natin yung ini-spray natin. Yan, katulad yan. Ah, spray natin yan. Ayan. Sobrang init. Umaano yung init. Ay, ay ito pa yan. Metong.
Isa lang tayo eh.
Misahan tayo. Nakaisang ano lang kami ni Boss Andy dahil sobrang init. Pahinga muna tayo. Ay tayo. Pwede na muna siguro itong isa na to. Mamaya lang tayo kukuha sa kate. Mamayang hapon. O mamayang medyo lalamig din. Ma uh, ano. Baka puntahan na rin natin to. Di rin natin nakukuha sa kate. Spray na lang natin. Spray na mo na yan.
Diba? Hindi mo na kain.
Di rin natin nakukuha sa kate. Nakabalot ng ano, nakabalot ng baging. O kaya gagawin natin yan. Spray na lang natin yan. Para kung sakali, pag natuyo, masunog, maisabay natin dito. Doon uusbong na panibago. Baka sakaling makakuha tayo sa kati ng bago. Ayun, mamayang medyo malamig. Ano yun natin? <clears throat> Mag din tayo doon sa tabing kubo. Mag mag-i-spray. Ay. Sobrang init, di natin kaya. Yan. Dito na tayo sa kubo. Buti dito medyo malamig kahit na kung ano mag-i-spray man tayo. Ay, init. Time check tayo. Oras na. Alas onse siguro. Yan, sakto, alas onse.
Yun, mga boss, uh, nakapagpahinga kami ni Boss Andy. Ayan. Uh, alas dos media na, mag-aalas tres. Ayan, kukuha muna kami ng sakate. Mamayang pauwi, doon na lang tayo mag-ano dito sa paligid ng ano. Ano. I-spray natin ng mga ano yan, ng pandamo. Para di masyadong kumapal. O bago tayo, para kapag bago tayo nag ano, nagpa-harvest ng mais, tuyo na. Kaya nasa paligi. Uh, ano yun na rin natin. Uh, spray na rin natin. Saka yung mga sa pilapil. Kuha na muna kami ng sakate ni Boss Andy. Yan. Medyo maano na rin. Maka, hindi na ganong mainit tapos mahangin na. O kanina mag-aalas dosing, ay alas onsing ano tayo. Masyadong mainit. Tapos wala pang hangin. O kaya yun na umuwi muna kami. O ngayon babalik tayo. Kuha tayo doon sa pinagkukuhanan natin ng sakate. Yun, mabasa. Nakakuha na tayo ng sakate. Bali dito, naka lima tayo. Pang-anim pati yung kaninang hindi natin nababa. Yan. Anim na bigkis na yan. Tapos dalawa sa kubo. Tara, tama tayo sa kubo. Lakas ng hangin. Muntikan daw makalaglag si <laughs> Boss Andy kanina.
Ano sila
<laughs> Dahil malakas yung hangin. Natangay. Hangin mo na to. Wait lang ya. Yan mga boss. Pahinga lang tayo ng konti. O siguro sa susunod na lang na lusong namin ni Boss Andy sa Makalawa.
Makalawa. Pwede na.
Doon na lang kami mag ano, maaga na lang kaming kukuha ng sakate para maagang makapag-spray. Para makapananghali, makauwi din agad. Kanina tanghali na kasi tayong ano eh, nakalusong eh. Sa susunod na lang tayo ano. Sa susunod lang natin spray to. Kundi sa Makalawa. Malamang Makalawa tayo makakalusong dyan eh. Bukas hindi tayo makakalusong. Sa Makalawa na.
Makalawa nga. Dadagdag tayo pagkain ng kalabaw.
Kapag nag-spray tayo ngayon, Abutin tayo ng ano, gagabihin tayo.
Hindi na rin tayo.
Hindi pa tayo mayayari, hindi pa sure kung mayayari. Kaya sa susunod na araw, kung maaga tayo makalusong, makapanakati tas na tanghali, hanggang mga pananghali makapag-spray. Ano ko tansya ko dito, ano eh, isa doon, dalawa, tatlong karga dito, tapos dalawa, lima.
Dito lang, tatlo.
Kaya yung nando sa dulo, mga dalawa. Tapos tigi isa kada ano, kada pilapil. Walo din.
Ano yun, kapilapil.
Kada pilapil isang karga.
Grabe niyan. Medyo malabo na rin pilapil niyan.
Nakakuha na, magdala tayo pa tayo ng isang ano.
Pero,
Makapag-iram pa tayo ng isang spray.
pero di tayo, ano, dulo.
Para makapagdalawa kami ni Boss Andy. Yun, mga pauwi na tayo. Ah, medyo malakas yung hangin. Hindi na muna tayo nag-spray. Gagabihin tayo ng gusto. Next lusong na lang natin. Tapos phone. Yan mga boss. Nakarga na natin mga sakate. Bali walong pigkis yan. Alisin na natin bangka. Yan. Uwi na muna tayo. Baka di pa nakakapagtalbos si na misis. Magtatalbos din tayo ng sampung kilong ano, talbusin. Daon na sili. Yan mga boss. Dito na tayo. Yan. Naano natin sakate. Masikan malangi ka rin yan eh. Huling makakain. Mayangi ng lalambabo. Kaya na mo yung metong pangin eh. Ay. Kain na natin mga kalabaw. Ah, nababa na rin natin yung ano.